Nahihirapan si Gerald matapos nga matuklasan ni Robert ang katotohanan dahil galit na galit ito sa kanya. Nag-aalala siya sa kanyang kalagayan lalo't hindi pa niya nakuha ang green card. Maaaring totohanin ni Robert ang kanyang banta kay Gerald na ipapadeport ito sa oras na malaman na niloloko nga ang kanyang anak na si Jenna. Ngunit dinipensahan at pinoprotektahan ni Jenna itong si Gerald. Sinabi ni Jenna na wag na siya mag-alala at huwag alalahanin ang tungkol sa kanyang daddy. Maiintindihan at maunawaan din ng kanyang daddy ang lahat. Isa pa, wala na siyang magagawa sapagkat sila ay kasal na.
Ngunit kahit
Ganoon ay hindi pa rin makampante itong si Gerald. Inaalala niya ang kanyang kalagayan. Kailangan niyang gumawa ng paraan. Lagi siyang nagdadasal sana isang araw ay makuha niya rin ang trust ng kanyang ama. Kahit sinabi nga nitong si Jenna na mabuting tao itong si Gerald, subalit hindi pa rin kumbinsido itong si Robert. Kaya naman siya na ang gagawa ng paraan kahit anong paraan. Hanggang sa isang araw, muntik na ngang ma-hold up ang store nga nitong si Jenna. At ang gumawa nun ay walang iba kundi isa din sa kanilang mga tauhan na ito nga si Fernan. Nangangailangan umano ito ng pera, malaking halaga sapagkat may sakit ang nanay nito kaya napilitan siyang mang-hold up. Sinabi ni Robert na kunin na nga ang pera sa kaha at huwag lamang sasaktan ang kanyang pamilya. Nangangatog na nga ang lahat sa kanilang mga nasaksihan. Akala nila ay katapusan na nga nilang lahat dahil may baril itong si Fernand. Ngunit mabuti na lamang at biglang dumating itong si Gerald at nag-rescue. Tinulungan niya ang mga ito at ipinagtanggol niya ang pamilya nga nitong si Jenna. Kaya naman si Fernan ay umalis at walang dala. Although nasugatan, nasaktan itong si Gerald, dito naman ay biglang aatakihin ang ina nga nitong si Jenna. Balisa na ang lahat, hindi na alam anong gagawin. Tumawag na sila ng 911, ngunit hindi pa rin ito dumating. Kaya si Gerald, dahil siya isang nurse, binigyan ito ng pangunahing lunas. CPR niya ito para ma-revive at makabalik ang hininga niya. At dahil nga sa kabutihan na ginawa nga nitong si Gerald, nakuha din niya unti-unti ang tiwala nga ng ama nga nitong si Jenna. Naging mabait na ito sa kanya at humingi na ito ng tawad sa lahat ng pakikitungo na hindi maganda kay Gerald. Papasalamat din si Gerald sa nangyari dahil yun ang naging way para magpagkatiwalaan siya ng daddy nga nitong si Jenna.